Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin ang iba-ibang at madalas na katanungan sa algorithm sa YouTube. Halina panoorin natin ang video kong ito at kung bago kayo sa aking channel, subscribe, like and share at hit notification bell for my new video update. Let's start. Ano ang algorithm? Ang algorithm ay isang step-by-step na proseso o set ng mga patakaran na ginagamit upang malutas ang isang partikular na problema o gawain. Ito ay ginagamit sa iba't ibang larangan tulad ng computer science, matematika, at iba pa upang makagawa ng mga sistematikong solusyon sa mga suliranin. Ano ang algorithm ni YouTube? Ang eksaktong algorithm na ginagamit ng YouTube para sa kanilang pagpapakita ng mga video sa mga user ay hindi opisyal na inililahad ng kumpanya. Gayunpaman, kilala ang ilang mga elemento na maaaring makaapekto sa pag-rank ng mga video sa YouTube, kabilang ang mga sumusunod. Engagement metrics tulad ng bilang ng mga views, likes, comments, at shares. Paggamit ng mga keyword at metadata sa pamagat, paglalarawan, at mga tag ng video. Tagal ng oras na inilagi ng mga manunood sa video. Pagiging consistent ng content creator at kahusayan sa pag-upload ng mga video. Interaksyon ng mga manunood sa iba pang mga video mula sa parehong content creator. Relevance sa mga trends at popular na paksa sa YouTube. Pagiging mataas ng kalidad ng video at audio, pagtugon sa mga komento at interaksyon mula sa mga manunood. Habang may ilang mga kilalang factor na maaaring makaapekto sa pagiging popular ng isang video sa YouTube, ang eksaktong algorithm ay nananatiling proprietary ng kumpanya. Bakit ang YouTube algorithm ay mahalaga sa mga contents? Ang YouTube algorithm ay mahalaga sa mga content creators dahil ito ang nagtatakda kung paano ipapakita ang kanilang mga video sa mga manunood. Kung ang isang video ay naipapakita sa mas maraming mga manunood, may mas malaking tsansa itong makakuha ng mga views, likes, at subscribes. Ang mga bagong algorithm updates at mga pagbabago sa YouTube algorithm ay maaaring makaapekto sa pagiging visible at tagumpay ng isang content creator sa platform. Dahil dito, ang pag-unawa sa YouTube algorithm at pag-adapt sa mga pagbabago nito ay mahalaga upang mapanatili o mapalakas ang pagiging popular at tagumpay ng isang channel. Ito ay nagpapahayag ng kahalagahan ng paggawa ng mga nakakaenganyong, mataas na kalidad na video na may mataas na pagiging relevant sa audience, at patuloy na pagsasagawa ng mga estratehiya sa pagpopromote ng kanilang mga video. Paano malalaman na ang isang video ay papaloob sa algorithm? Ang YouTube algorithm ay hindi ganap na transparent sa mga content creators at mga manunood, kaya't hindi ito maaaring malaman ang eksaktong kung paano ito gumagana. Gayunpaman, may mga tanda at indikasyon na maaaring makatulong sa mga content creators upang maunawaan kung ang kanilang video ay pinapahalagahan ng algorithm. Mabilis na paglago ng mga views. Kapag ang isang video ay biglang naging popular at nakakuha ng maraming views sa loob ng maikling panahon, maaaring ito ay naipapakita ng YouTube algorithm sa mas maraming mga manunood.
Pagtaas ng engagement, ang pagtaas ng mga engagement metrics tulad ng likes, comments, at shares ay maaaring maging indikasyon na ang video ay pinapahalagahan ng algorithm. Ang mataas na engagement ay maaaring maging batayan ng YouTube para ipakita ang video sa mas maraming mga manunood.
Retention rate, kung ang isang video ay may mataas na retention rate o tagal ng oras na nananatili ang mga manunood sa panunood ng video, maaaring ito ay mataas ang pagkakataas ng algorithm.
Pagiging recommended, kapag ang video ay nag-aapekto sa mga recommended o suggested na seksyon ng iba pang mga video sa YouTube, maaaring ito ay isang indikasyon na ito ay pinapahalagahan ng algorithm. Paggamit ng mga trend at keywords, ang mga video na may mga trend at popular na mga keyword ay maaaring magkaroon ng mas mataas na tsansa na maipapakita sa mas maraming mga manunood. Sa kabuuan, habang walang eksaktong paraan upang malaman kung paano gumagana ang YouTube algorithm, ang pag-unawa sa mga pattern at indikasyon na maaaring makaapekto sa pagiging visible ng isang video ay maaaring makatulong sa mga content creators na mapalakas ang kanilang pagiging epektibo sa platform. Sana naibigan nyo ang aking video tungkol sa YouTube algorithm at ang kahalagahan nito sa isang video content, at muli kung di pa kayo nakasubscribe mangyari click ang subscribe button, at hit notification bell, like and share for my new video update. Thank you all.